Hi guys! In this video, ituturo ko sa inyo kung paano maiiwasan ang pagkakaroon ng poor quality content or poor quality ng inyong videos na ina-upload sa Facebook page or sa official account. So, anong gagawin? Sundan nyo lang po ang ating video na gagawin. So, ang una po natin gagawin guys ay punta tayo sa ating Facebook. Click lang po natin ang ating Facebook app. Ayan. Tayo lang po, naglo-loading pa. And then, punta po tayo sa right upper, ayan, dito sa tatlong guhit, sa right side. Click po natin yan. And then, ito pong settings na to ay i-click natin. Ayan. Ayan. Tapos, scroll up lang po natin guys and hanapin natin ang media. So, ayan. Wait lang. Ito. Ito, media. And then, manage your default video quality and amount of cellular data you use with the following options. So, dapat guys ay nakaset siya sa optimize, adjust video to the network condition. Kasi guys, pag naka-data saver siya, is up to 40% less data by reducing video quality, di ba? So, dapat ito guys ay nakaset sa optimize para maayos yung quality ng ating mga videos na in-upload. Para hindi siya medyo blurry-blurry guys. So, ayun lang po guys, at sana may natutunan tayo sa ating videos na ginawa ngayon. Maraming maraming salamat po. Thanks for watching!